Kahapon po sinagot ni ah, V P Sara Duterte ang tanong kung handa siyang maging Pangulo sakaling magbitiw si Pangulong Marcos. Ang sabi po niya, and I quote, "There is no question about my readiness." Does the President have a message to the Vice President expressing her readiness and willingness to take his place?
Ah, handa na po siya maging ah, pangulo kapag ka po nawala or natanggal ang pangulo sa pwesto? Tama po ba yon, Sir Ivan? Yun po ba ang sinabi niya?
Ang
Handa siyang pumalit sa pangulo kapag ka nagbitiw.
nagbitiw.
Ang tanong din natin sa taong bayan, handa na po ba kayo sa mas marami pang Mary Grace Piattos?
Yes! Ready, ready na kami sa maraming Grace Piattos. Mas maraming Chippy Kinemerut, Clover de los Santos, Nova Vizcaya, at kung sino-sino pang chichirya, we are very, very, very much ready. Kailangan namin ng grupo nila Mary Grace Piattos para siguraduhin merong isa sa kanila ang pipigtas ng buhok sa ulo ni Ngagava para magkaalaman na dyan sa hair follicle test. Kailangan namin ng tulong ng grupo nila Mary Grace Piattos. We are so ready! Okay? Now, tinanong si President, uh, si Vice President, kung ready na siya, kung sakasakaling bababa na sa pwesto itong si Bangag. What is wrong sa naging sagot ng Vice Presidente? After all, yan naman ay nasa konstitusyon. Isusumbat mo si Mary Grace Piattos kung ready na ba kami? Yes, we are. Kailangan natin ng maraming Mary Grace Piattos para isa naman sa kanila makalusot sa pagkuha ng buhok. Bahala na kung sa kilikili, sa ulo o kung sa ilalim ng bayag nitong si Marcos. Para lang magkaalaman na kung ito ay drug addictos, benedictos, ganon. Okay? Kaya wag mo kaming pinagtatatakot-takot. Wag mo kaming dinadaan-daan dyan sa Mary Grace Piattos na yan. Dahil lahat kayo dyan sa gobyerno, alam nyo kung ano ang ibig sabihin ng Mary Grace Piattos. Yan ay alias ng isang intel, okay, officer, na hindi pwedeng pangalanan at alam nyo yan. Kayong may mga confidential funds, alam nyo yan, hindi pwedeng basta-basta i-divulge kung sino man ang intel officer nyo. Mga julul kayo. Kaya yung tanong mo, Mare, kung ready na ba kami sa mas maraming Mary Grace Piattos? Yes! We are ready!
We are so, so ready. Okay? Ikaw, handa ka na ba? Dahil meron akong palagay na bukod sa pamilyang Marcos, ang alam ko, isa ka rin sa bubunutan ng buhok <laughs> para ipa-hair follicle test ka. Dahil sa nakikita ng taong bayan sa'yo, ngiwi na ang utak mo. Luka-luka. <laughs> Go, Mary Grace!